Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang Panginoon ng mga Panginoon, ang dakilang manggagamot, ang mahabaging Diyos, ang mabuting pastol. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nananalig kami sa iyo, Ama, sa pangalan ni Jesus. Ikaw ang dakilang manggagamot, ang makapangyarihan sa lahat. Magagawa mo lahat ng bagay, walang imposible sa iyo. Kaya't ang tinapay, ang tubig na ito, isasangkapan mo ng kapangyarihan. Makagagamot ito anumang klaseng sakit meron ng bawat isa. Lalo na mga kanser, mga bukol sa pangalan ni Jesus. Gagaling kami ayon sa aming pananalig at pananampalataya. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo, Panginoon natin, sabay-sabay natin isubo at inumin.